Atay to, atay. Mm.
Thank you mga bay.
Mm. Mm.
Oh, yun nasa taas. Lipan lang.
Ulo ng jabpes. Sobrang sarap nito, yummy.
Ay, ayun! Ang laki!
Ang ganda ng laman, oh. Wow!
Ah,
Iyan, oh. Grabe, oh.
ang gulay. Yun, isang magandang umaga sa inyong lahat mga kaibigan. At ngayong umaga ay ito na naman tayo. At subid-subid muna tayo mga kaibigan dahil medyo ay magos-agos pa. So sasamantalain natin yung subid-subid natin. So ito, mag-aari natin ng bira-bira. Ah, napakaaga pa. Kailangan na uh, sa pagsubid-subid mga kaibigan, talagang maagang maaga ka sa panghuli mo ng pamain. Dapat ay makapain tayo ngayon para mas maganda. Kalmang-kalma mga kaibigan. Ang problema lang yung tangigi. Sana mayroon. So, do.
Ano yan kaibigan? Uy, ang laking good fish.
Nagugupa niya ay. Yun, wala tayong huling pamain mga kaibigan. Ayan sila Boy Isla. Ah, marami silang huli. Maraming pamain na bin.
Yan, thank you mga bay.
Andre.
One, two, three, go.
Yun. Thank you, thank you. Welcome, welcome. Yun, nakadagdag rin mga kaibigan. Woo!
Kalapato mga kaibigan.
Nakadagdag rin tayo sa bigay nila mga kaibigan. Yun, sa wakas, kadali rin kami mga kaibigan. Ito na mga pamain.
Ay, kadaghan.
Uh, mga pamain. Yun.
Yes, pawaya-wahira din mga bida din ay.
Yun, kahuli rin si Mister Canania doon sa unahan mga kaibigan. Yun, si Mister Canania.
Yan mga kaibigan, nakarami rin tayo. Yan, sa may kalapato pa mga kaibigan. Yun.
Uy! Yun mga kaibigan, ayun nga, ay papunta tayo sa spot dahil na uh, may pamain tayo at nakadagdag tayo ng isa. Uh, yung mga binigay nila Buhay Isla ay nadagdagan natin. So yan, abangan mga kaibigan, na uh, yun, doon na tayo sa ating spot. Tara na, huwag na matagal-tagal. Yun mga kaibigan, dito na tayo sa ating spot na pagsusubiran. Start na tayo.
Ayun. Ang daming illegal fishing mga kaibigan. So yun mga kaibigan, dahil uh, maraming mga bulabog, mga, mga dynamic fishing. So yun, mag-aarya tayo ng pataw. Nakapundo tayo at magluluto tayo. Arya muna to yung saligando mga kaibigan na pataw. Yan, patahan. Mm.
Pinakamalakas na pataw. Inarya na. Yan, tali mga kaibigan.
Tali natin tatlo lang. So yun mga kaibigan, lulutuin na natin yung jobfish or guno-guno na tinatawag sa amin. Ayan. Oo, taba nito, lingin yung lawas. So umpisahan na natin ang kiskis dito na. Ayun, uumpisahan na natin ang hiwa mga kaibigan. At bubunalin natin dahil ang tigas. Tingkot na yun. Yun. Tapos dito, putulin natin yung ulo. Nam-anamin natin ang putol. Ay, yung up doon, nabasag. Ay, ay. Basag yung up. Bunalin na naman natin. Yung bituka niya. Ang laki ng bituka niya. Grabe yung atay. Yummy. Yun yung atay mga kaibigan. Ang laki. At may bihod pa. Yun yung bihod. Ang laki. Dalawang piraso. Mm. Bihod. Yun. Para amloy. Yun. Umpisahan na natin ang biak yung ulo mga kaibigan. Dito na tayo sa part na pinakamasarap. Yun. Bunalin na natin.
Matabang mataba yan.
Isda ito mga kaibigan. Ang isda na ito ay jobfish. Wala rin itong payat. Kasaramihan nito ay mataba.
Sigurado, sigurado yan. Pakita mo ang laman mo kaibigan, ng dalawang ulo.
Yung ulo mga kaibigan. Ayan.
Iyon.
Ulo ng jobfish. Sobrang sarap nito. Yummy. Star-star to. Tanggalan natin ng hasang.
Tanggalan ng hasang.
Mm. Mm.
Iyon.
Pakain natin sa isda. At putulin natin ito. Putulin. Sarap nito mga kaibigan. Sigurado talaga. Ubus yung kanin nito.
Pang marinate. Ibang klaseng luto na naman tayo. Tapos ito ay lagyan natin ng hiwa-hiwa. Yan. Yan. Yun, ito yung para sa marinate mga kaibigan. Yan. Yun. Ito po. Yun, ito. Ito kasama rin to sa pirito mga kaibigan, bihod. At ito kasama rin sa marinate. Yan. Yung ulo sa sinabaw na may gulay. At yung atay mga kaibigan, alam nang mangyayari. Kasama pa sa sabaw. Yun mga kaibigan, ito na sa mga pangtula. Ayan. Mga pangtula.
Yan, ito yung sasabaw mga kaibigan. Ito naman ang sa marinate.
Galing gang.
Yun.
Ito na yung mga lamas mga kaibigan. Ah, may repolyo tayo. At may sibuyas. At may sili. At may kamatis tayo mga kaibigan. At siyempre may luya. Mag-umpisa na tayo ng hiwa mga kaibigan. Ito yung mga dahon mga kaibigan. Himay-himayin na natin. Mga dahon. Yun. Ay, dapat pala hiwain na lang para mas marami. Himayin. Ito naman mga kaibigan, repolyo. Bagong tuklas to mga kaibigan na luto. Pero tiwala lang mga kaibigan, masarap ako magluto. Yan. Yun. Natin habang nagpadingas pa. At next ay yung dawang siling mahaba. Biakin natin, biakin. Biakin lang mga kaibigan. Biakin natin. Pag ako magluto, hanap-hanapin nyo. Yan. Minsan lang magluto, pero sulit. Sa sarap. Liglig sa sarap mga kaibigan, umaapaw. Ay kamatis. Mm. Tamtamang slice kamatis yan. Mas marami at mas masarap. Yun. Yun. At yung luya, hindi natin ubusin. Kaliskisan muna natin dahil may kaliskis. Yun, ang luya mga kaibigan. Sibuyas, ubusin natin to.
Na.
Yun. At yun, may bawang tayo mga kaibigan. Ayan, bawang. Hiwain yung bawang mga lasa. Mm, ganyan lang mga kaibigan para durog na durog yung lasa. Mm.
Yun.
Yan mga kaibigan, ay ako naman ang magtira sa marinate. Yan. Siyempre, tuyo mga kaibigan. Tuyo. Damihan natin mga kaibigan kasi yung iba, yung iba kasi uh, hindi namin lulutuin lahat.
Dana. Kailangan naman.
Masayang lang. Tapos, suka. So, kalahati lang yung suka kay masyadong maano, tapang ang suka. Bawang mga kaibigan. Durugin natin. Buksan natin. Lagyan natin mga kaibigan. At lagyan natin ng paminta mga kaibigan. Yan.
Paminta. Ayan, paminta.
Kalamansi mga kaibigan.
Wow, yan ang isa sa masarap sa marinate na may kalamansi.
Yan.
Yun. Kalamansi, tanim ni mama. Ayan.
Ah, plastic. Yan. Hop, halo-haloin muna natin mga kaibigan. Yan, tuya-tuyain natin. Yan. At yun mga kaibigan, ilagay na natin. Yan o, ganda ng laman o. Wow! Yan.
Yun, balagbag mo, balagbag para mas maraming laman. Ayan, babasain mo muna.
Yan o.
Patong-patong na, patong-patong.
Grabe o.
Yummy, yummy yan.
Yan, bihod o. Yung itlog na yun o.
Mm. Ah, mas masarap.
Yun. Tapos yan.
Yan.
Master, hindi na mapasok.
Bulabog sa mga dynamite fishing mga kaibigan. Yan.
Ang kasya mga kaibigan. At yun mga kaibigan, ay magpainit muna tayo ng mantika. Dahil ang unahin natin ay yung minarinate natin kanina.
Doon na, doon.
At yun mga kaibigan, mag-start na tayo mag-prito ng marinated guno-guno.
Job fish.
Ayan, grabe oh.
Yun. Job fish, guno-guno ang tawag sa amin.
Wow! Yun.
Ganun siya kasarap. Ah.
Ayan oh. Grabe oh.
Yun.
Yun. Woo!
Baka masilog. Yun, bihon.
Yun.
Yun. Okay, abangan mga kaibigan. Mag-underway muna tayo mga kaibigan. Papunta sa ating spot habang nagluluto si Mister Cananea.
Yan mga kaibigan, ibaliktad na natin.
Yun, babalikihin, babalik, babalihin na.
Ayun.
Yun. Talagang ang kulay-kulay, agay, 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 agay.
Ay, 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 ay.
Ay, pala pagpintor. Yun.
Yun.
Yung bihod, yung bihod.
Pulang-pula mga kaibigan. Ayun.
Yun.
Woo!
Ingaw. Sobrang sarap.
Haunin na natin mga kaibigan.
Okay. Yun, haunin na mga kaibigan.
Yun.
Yun.
Woo!
Yun, grabe. Parang ang sarap.
Hindi parang, ang sarap talaga niyan.
Yun. So, next. At yung next.
Kumain lang natin. Dahil piprituhin din naman to.
Yun, area pa natin mga kaibigan, pataw. Yun, mag-i-start na tayo mga kaibigan sa aking gawain. Ayan, gisahin muna natin to. Yun. Yun, sabawan na natin mga kaibigan. So, at ilagay natin yung isda mga kaibigan. Ulong unahin natin, ipalalim. Yun. Yun. Hindi naman ito maubos. Mm. Mm. Ang atay, ang sarap, ang atay.
Ayan, grabe ang kalma mga kaibigan. Ayan, tingnan ang dagat mga kaibigan. Ayan, kitang-kita yung ilalim, sobrang linaw.
Yun mga kaibigan. Ilagay na natin to. Yun. Kumukulo na. Ang gulay. Para maiba na naman mga kaibigan. Parang tinula din ito. May gulay. Lublob natin. Pinakurat lang maya-maya. Kain na tayo. Kain na tayo mga kaibigan maya-maya. Kasi pinakurat lang yung gulay.
Yun na, dali mga kaibigan.
Yun, dali mga kaibigan.
Yun, grabing lakas. Isda kaya yan kaibigan. Pakalakas naman yan. Yun. Lakas. Yun. Ayun na mga kaibigan.
Eh. Barracuda.
Yun. Ang laki. Oh, muntik na makawala.
Barracuda lang pala. On!
Yun.
Barracuda mga kaibigan.
Yun na. Dali na naman mga kaibigan. Ba, lakas. Naninit ang kamay ni kaibigan.
Ay. Ay.
Grabe. Kaya yan.
Yun ang padala.
Yun na. May tinggan na mga kaibigan. Kaya yan.
Ang baldo ko.
Ha? Asan na yun?
Okay na.
Yun, nasa taas. Lipan lang.
Dato na pasok ay.
Ayun. Ang laki.
Dagan. Ito. Pala.
Patay na.
Sana maganda ang pagkatama. Yun!
Kambal. Ay, sarong eh.
Ayun na naman! Rumpi na naman mga kaibigan!
Barracuda. Mas malaki to kaysa sa una.
Sang mamaw, barakuda!
Grabe, nagtakbo eh. Pasok-pasok yung kamay ko. Grabe, nagdagan yung ulo.
Pero, ano yun kung ano nang tumatakbong mabilis. Ah, dalawang tama pala. Ang laki.
Oh, oh.
Mamaw.
Oh.
Tamon mga kaibigan.
Grabe yung ngipin eh.
Yun.
Dalawa.
Yan, ang lalaki ng mga mamaw.
Ah!
Yun.
Dalawa agad yung ngipin oh. Ayun, haunin na natin. Ah. At yun, magsandok tayo ng kanin mga kaibigan. Yun. Yun, baka. Yun. Init. Yun. Liglig sarap sa gulay mga kaibigan. Ah, gulay. Yun, ang ulo. Grabe. Ang ulo. Ito yung isang ulo. Yun, isa pang ulo. Pinakurat lang mga kaibigan. Ito yung, yun, <coughs> para sa pare. Yan. Tapos lagyan natin ng laman. Sabaw.
Yan mga kaibigan, ay bago kami magkain ay syempre magdasal muna kami mga kaibigan. Panginoon, maraming salamat po sa araw na ito. Maraming salamat po sa pag-iingat ninyo sa amin. So, maraming salamat Panginoon sa mga blessings na ipinagkaloob ninyo sa amin. Maraming salamat din po sa blessings na nasa harapan namin ngayon, Panginoon, na aming pagsasaluhan.
Nawa, Panginoon, ay i-bless niyo po ang aming pagkain na may magsilbing lakas sa amin at maging matalino sa lahat ng bagay na aming gagawin. Kayo nawa ang manguna sa lahat ng aming gagawin, Panginoon. Ang lahat ng papuri at pasasalamat ay aming ibinabalik sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen.
Yun!
Kain tayo mga kaibigan.
Let's go!
Yun, tikman naman. Tikim tayo agad. Sabaw. Tingnan natin kung anong lasa. Grabe, pag ako tumil tumimpla mga kaibigan, sarap.
Siyempre, ikaw nagluto.
Sana yung para sa pare. Tikman natin, baka ilaw pa yun. Sana yun? Uy, nagtago yata. Ayun. Ah, ang init, grabe. Ayun. Shout out kay Ga. Kung nasaan ka mo ngayon, dyan ka lang. Dahil para wala akong karibal sa atay. Ayun.
Sana all.
Mmm. Ay, grabe, grabe.
Ah.
Yummy. Atay to, atay.
Ah.
Mmm. Kahit ang init, pinipilit. Mmm. Ang ulo mga kaibigan, tignan yung ulo.
Ang ulo, ang ulo.
Ayan ang ulo. Dito tayo, dito tayo kukuha. Sobrang init ito.
Papakin mo na.
Ayan, papakin to. Dahil gutom talaga ako, wala pang umagahan. Yun. Mmm.
Mm.
Sobrang sarap.
Mm.
Mmm. Ah. Mmm.
Mm. Inihaw. Ay, pinirito.
Kuto-kuto mga kaibigan. Marinated. Mmm.
Mm.
Sobrang sarap.
Sarap kaibigan.
Sarap.
Ano, kain ka na niyan kaibigan. Video lang ako dito. Busog na, busog na ako kaibigan pag nakita kitang busog. Sana all, kumakain. Yung ulo, yung ulo kaibigan.
Yung ulo mga kaibigan, no? Ito, sobrang init lang.
Kayo, kayo.
Hindi madala, hindi mahawakan. Sobrang init. Yun o, yun o, yun o.
Yung ulo. Lah, grabe yung, yung balat niya, yung balat.
Yung balat, balat. Yung balat, oh. Tapos natin.
Taba niyan.
Mmm.
Mm.
Mmm.
Yan mga kaibigan. Ay, tikman natin ang pinirito marinated. Yun. Mmm, grabe. Malinam na mga kaibigan. Sobrang taba. Guno-guno. Mmm, ano? Mmm. Um, tinola. Asang sa ko? Bigmo ko na.
Hindi po.
Yung, yun, mga laman-laman yun.
Yung mata niya kaibigan. Mga kaibigan. Yan o. Ang taba nito. Ayun mga kaibigan. Yan. Grabe to.
Mm, <laughs> init ah, kahit mainit.
Mm.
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 <laughs> Yan, kain tayo mga kaibigan.
Mm. Grabe tara. Sarap. Grabe. Hindi ka talaga magsisisi magsida ito. Siw-siw, anak ng mga siw-siw. Nagsiw-siw lagi ng pito lagi. Ah. Oo, sa kuan.
Oh.
<laughs> Ini siw-siw to, to.
Fresh na fresh. Daming isda mga kaibigan. Nagulat.
Siw-siw.
Nagsiakit dahil sa mga kanin na pinang ano namin. Grabe mga kaibigan, ang taba talaga ng ano, guno-guno. Kung sa English, jobfish. Bingawa ng mga pataw. Uy, nanandog.
Wah, siw-siw eh. Nah, tapok nito yung ano. Siw-siw na, tapak lawi. Ay, siw-siw na pito ni.
Daming isda mga kaibigan.
Siw-siw tuyo din hiya sa tumada.
Ako yung dadanan niyo siyo.
Dayo.
Magapon.
Dano.
Ay, pakulawi oh.
Solid. Ano eh.
So, yun mga kaibigan, pabalik na tayo sa isla. At dahil wala na rin tayo pamain. So yung kadalasan pamain natin maliit, so hindi pwede. So sinubukan natin ang kanina ng pataw-pataw at saka patahan. So walang kumain. So yung mga lalaki sinubid natin. Ay nakadala ito ng dalawang giant barracuda, dalawa. So pasok, pasok pa yung kamay ko, grabe kaanghang. Yung pabalik tayo sa isla mga kaibigan. Ay siyempre mga kaibigan, update ko kayo pag nandoon na kami sa isla. Yun. Abangan mga kaibigan. Ayun mga kaibigan, so ito na yung resibo sa, so nabinta pala natin kagabi mga kaibigan, yung isang barakuda. Tapos yung isa naman, ito yung, yung isang barakuda naman ay lulutuin natin yon. At ito yung timbang mga kaibigan, five point eight, ayan, tag fifty mga kaibigan. Tag fifty yung kilo, may, bali may two ninety mga kaibigan. Ayan, binili namin ng ice, yung two ninety, para sa kasamang, sa isang barakuda, in-ice din. So, abangan nyo mga kaibigan ang pagluluto natin sa next, next araw, yung barakuda. So yun, ay hanggang dito na lang tayo mga kaibigan, at siyempre maraming maraming salamat sa inyong lahat. So abang-abang mga kaibigan sa ating mga next uh, laot natin. So ingat po kayo palagi dyan and God bless.
Shout out po kay Rosalyn Ocampo. At shout out na rin po sa De La Cruz family from Naic, Cavite.